Magandang araw mga master, tara, fishing tayo. Yan, kasama natin ngayong araw si Master Nico Dange at si Master Ryan. At yun si Tatay Peryong sa likod, siya yung nagda-drive ng bangka. Hagis tayo mga master. Medyo hindi pabor yung tide sa atin ngayon mga master kasi sobrang lalim. Pinilit lang talaga namin nag-fishing kasi medyo nangangati na kami. So nagtatanggal kati lang kami dito. Maya-maya nga mga master eh, nakahuli na tayo ng isda. Huli ka. Yan, first fish of the day natin. Laban na. Sigaras. Yan mga master. First fish natin. Keep na natin to. Mga master, maliit pa to. Pakawalan natin. Ay! Good size mga master. Look, ito. Ang laking lapo. <laughs> Grabe oh. Kaya pala diretso sabit eh. Yun. Dali mga master. Ay. Okay. Ang laki. Lapo-lapo.
Parang gusto ko na rin bumaba ah. <laughs>
<laughs>
Kasi hindi ko abot to. <laughs>
Nakatiin na nga ako, master.
Ha?
Nakatiin. <laughs> Uy.
Ano to? 8.
Yan mga master oh. Ito na yung kanuping na hindi lumalaki. Masarap na tong iprito mga master. Sarap tong iulam. Yan oh. <laughs> Mga busog. At yun nga mga master, dahil sobrang taas na ng tubig eh nag-decide na akong umakyat ng bangka ulit. Dahil magbo-boatcasting na lang kami. Hindi na maabot yung spot mga master kasi sobrang lalim na. <laughs> Ay, laki, laki.
Ito master, yung mga ganito. Ilan yung na-donate namin na ganito sa Kalayaan?
Oh?
Tapos single hook lang yan.
Kinagatan talaga, master. Saan yung hook niya? Dito.
Oo, dyan. Puwet tsaka yung sa ilalim.
Grabe.
Kahoy yan.
Si Raj nga, nag-wind nut siya.
Kahoy. Kahoy.
Hmm?
Oo, kahoy lang.
Kahoy yan.
Nag-wind nut siya.
Oh.
Pero na-cast niya na. Habang tinatanggal niya yung buhol, may sumagpang dun sa nakalutang yung lure niya na ganyan kulay puti.
Wala ka.
Sinagpang na yan, putol eh.
Putol? Ano kaya yun?
Ah, yan silver.
Oo.
Oh.
Ah, checkered. <laughs>
Nice. Oh, oh.
Uy, malaki.
Yun pa oh. Dito pala maganda mag-boatcasting. <laughs>
Guys.
Pwede na oh. Ay, dali.
Sana all nakarami na. <laughs>
Pwede pa yan.
<laughs>
Ito pala yung bahura na hinahanap natin eh. Ilang oras ang biyahe?
Hirap ka dyan. Dito ka ba, master?
Sige lang, sige lang.
Dito ka.
Ilang oras ang biyahe?
Sige lang. Dito ako sa kabila magagis.
Kapag galing ka sa Espanyola, mga ano, mga 2 oras, master.
Taga Espanyola pala misis mo?
Oo, taga doon.
Ilang oras na yun?
Iraray?
Saan sa Espanyola?
Iraray.
Siraray.
Hindi kakakilala yung <laughs> mga misis natin ha.
<laughs>
Ano?
Taga Isumbo lang yun sa akin eh.
Ay, <laughs> oh, yan na.
Makatangay.
Uy, yun na. Ay, sabi.
Wala, sumabit.
Ay, sabit.
Makatangay. Ayun, ay puti pala.
<laughs> Na-alarma sa ano eh, sa tubig.
<laughs> Kala ko malaki.
It's a prank.
Laki mo na.
<laughs> Oh.
Baka meron pa kayo niyan.
Oh, <laughs> meron dito, master. <laughs>
Saka.
Uy!
Lapo?
Ang liit. <laughs> Lapo na paulok.
Kaya pala mabigat eh.
Kaya mabigat. Sorry lang.
Maganda tong bahura nito banda oh.
Balik ka sa tubig.
Nice.
Kamaron yan, master.
Camaron, 6 grams.
Ay!
Parang nape-pressure na ako ah.
Good size.
<laughs> Good size na, good size.
<laughs> Prito size. Camaron.
Woo!
<laughs> Nice. <laughs>
Master, may kamaron pa dito. <laughs>
Aba oh. <laughs>
Namana kami gabi.
Ito na, mayroon pang laman yan.
Ah, gabi. Compressor?
Ay, hindi. Ano lang.
Lapo.
Sisid-sisid lang. Hey!
Hey! Hey!
<laughs> Master, bilisan mo dyan.
Pang pakawala, pang release.
Sana all.
<laughs> Hinihintay ka na ng mga lapo. <laughs>
Sige, kayo lang muna kasi yung nanay nila dito. Sa akin mo kakagat eh.
Ah.
Lapit na rin.
Oh, dali na naman. Oh.
Ginawa lang ko tatlong daliri.
Ayan na.
Ah, liliit. Maliit din to.
Ito nga oh. Ayan, magkapatid siguro yan oh.
Nagkapatid. <laughs> Balik muna kayo. Balikan na namin kayo pag malaki na ulit.
Tawagin nyo yung mga kamag-anak nyo. <laughs> Tawagin mo yung kamag-anak mong luba.
Sumbong ka sa sugpo. Ay, sa sugpo. <laughs>
Sumbong ka sa nanay mo.
Sa lulo mo.
Sa ano, suno. <laughs> Sarap talaga iprito yun.
Oo.
Morning.
Ay!
Yay, yay. Oh.
Pakul!
Pakul dito. Pakul.
<laughs> Dali.
Oh. Yee!
Ay!
Sheesh! Ayan.
Ina ka.
Peace Owned Minnow Camaron.
Kapal nung labi. Sa ilalim na dali.
Dali oh.
Uy.
Ang gagawin natin dito?
Nasa sayo.
Ihaw.
<laughs>
Wala tayong ulam?
Pang-ihaw na yan.
Wala.
Na.
<laughs>
Uy!
Checkered. Kanuping. Kanuping.
Kanuping master.
Kanuping. Good. <laughs> Yes, kanuping.
<laughs> Dali. Dito ko sa mga mamobanda.
Bakit pag wala akong camera, ang sisipag nyo?
<laughs>
Camera shy.
Camera siya yung mga isda. Fish on tayo.
Salay. Salay, tumatabi sa ano, sa isla. Tapos kumakawat. Ang itim.
Master oh.
Ang itim talaga.
Master oh.
Ay!
<laughs> Ay, malaki yan ah.
Ay. <laughs>
Big size. <laughs>
Bilisan mo na magpalit dyan. <laughs>
Oh, mababaw-babaw naman. Tay, pero tay. Uy.
Ay.
<laughs> Dali?
Ay! Tangina talaga!
Ay shit. <laughs>
Ah! Ay! Ano ba yan?
Nakawala pa. Parang maluwag yung drag mo, master.
Hindi, mahigpit na, master.
Higpitan mo konti.
Konti na nga lang yung hinigpit ko.
Ay gagi.
Halos di ko na mahila.
Malaki yun.
Putik yan.
Bumaluktot eh.
Ba't hindi nasasabitan?
Sayang.
<laughs>
Anong problema?
Baka sa hook, master.
Wala. Mali yung nakapako talaga eh.
<laughs> Mali talaga. Ibang butas, master.
Opposite yun.
Oh, yun na. Akin ka ngayon.
Yee!
Ano kagat? Huli.
Akin ka.
Oh?
Sabi malas pag may camera. Oo, kanuping ulit oh.
Komplito. Uy, sumabit din.
Ay, grabe.
Meron din.
Diyan pala sa kabila eh.
<laughs> Dito na.
<laughs>
<laughs> Kanuping.
Kanuping din.
Kanupingan, kanupingan. Kanupingan tayo.
Safety mo na yun, master. Yun oh. Master Miko.
Pwede na.
Ginamit yung Peace Owned Minnow.
Grabe.
Camaron. Ah, ah!
Sound Minnow lang sa kalam.
<laughs> Nakatatlo na siya, kanuping.
Kanina malungkot yan.
<laughs>
Kanina malungkot yan. Ngayon sumasayaw na. Wala dito yung kanuping nga masira.
Mukhang nandito nga.
Malalakas sumila kahit maliliit lang, no?
Makukulit yan.
Makukulit yan, master.
Yun yung mga kanuping na hindi na lumalaki.
Dali na naman. Grabe talaga oh.
Grabe ang kamaron.
<laughs>
Malapit na sa'yo, binira pa.
Yan ang masarap ang kilaw, master.
Malaman yan eh.
Yun lang. Baon tatlo.
Ito, ito. Ito master, baka masira yung ano mo.
Ay, dyan, master. Ayun, thank you.
Kaso walang ano yun na spring ah.
Bilang.
Tsaka matigas na.
Hindi pa natagal? Hindi pa rin tayo.
Grabe naman yun.
Opo.
Lakas ng lure mo nito,
Kaya lang ano,
Sana all.
master.
dami
<laughs>
Grabe, nakakauwi ng pangulam.
Ah, ganda pala yung hook mo.
Thank you. Yung tinanggal ko yung sa ano,
Mm.
Ayun, pupunta tayo doon pero dandan lang.
sa nabili ko kay Catch and Cook yan eh.
Ay! Patunay sa kamaron!
Grabe.
Uy!
Sheesh.
Uy, ang laki!
Sa bangka.
Tumangka. Hindi, apo. Polo. Tabangka.
Sa bangka.
La. <laughs>
Big mouth, baby.
Tabangka. Master, wag mo na hawakan, master.
Yee!
<laughs> Pangit yan hawakan, promise.
Tatlong piraso.
Grabe ka buntis mga master. Buntis o busog?
Yung kutsilyo tayo doon sa kamarote. Kunin ko lang.
Yan o. Yan pala yung kinain niya, kaya busog na busog siya. Tapos tinukob pa yung lure ko, no. Ibig sabihin kung isda talaga yun. Ano na lang itsura niya pala, no? <laughs>
Ito. Paraan din yan para makatanggal ng langsa. Tapos, Maglagay tayo ng konting asin. Tapos yan. Ang kalamansi ay may acid din kasi ang kalamansi. So nakakaluto rin niya ng isda. O kung mapapansin nyo kanina, di ba? Medyo putla. Oh, sa swerte, talaga may naiwan pa. Ayan oh, kita nyo, tignan nyo.
Swerte makadampot.
Ayan oh, naluluto siya.
Naluto siya.
Ayan.
Oo nga.
So, ang kalamansi ay may acid. Now, hiwain muna natin. May sasabit pang malaki.
Isang panibagong kaalaman hatid sa inyo ni Masarap TV Palawan. Baka naman.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd know.
Yan mga master. Nakadali rin tayo ng ano, bangkilan. Yan o. Yun. Good size din. One spot. Pagurin muna natin. Nahirapan tayo ilan to. Ayan na. Ayan na siya. Okay. Ayan mga master oh. Laking one spot. Kalaking seagrass. Yan mga master, ang haba. Yan o mga master. Haba. At yun na nga mga master, pauwi na po kami. At hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Peace Owned Angler. See you sa mga susunod na videos natin mga master. Sheesh! Apat sana to eh. Ay, lima. Para sa kinuha.